Yung mga adik sa ML, nagtatago pa sa loob ng kwarto.
Tigilan mo ano.
Warding ako.
Andiyan na yung ano, hindi.
Umay!
Bakit? Kilala mo lahat? Tangkong puto.
Shower me with your love, ah. Tumigil ka rin palitan. Surrender daw, surrender.
Ayan o, mga busy-busy.
Kilala naman oh.
ML o.
Hindi, pre, busy ako sa pag-preheat.
Busy daw yung isa sa pag-preheat.
Wala, disengage yan.
Hindi, nag-ilang lang ito. Ano ko lang ano.
Ano ba ginagawa nitong isa?
Hindi tumatama yung first skill ko eh. Pag malayo ko sa kanila eh.
Manamune muna ako, pre, manamune.
Hindi.
Ayun, hindi raw tumatama ang kanyang first kill.
Oh, napabits na ako. Kaso lang ba? Patay naman ako. Dalawa yun. Listen ba to? Patay ito.
Patay ito.
Patay ito. Pauso ka tumabi. Bangag ah.
Sayang. Amo ko tang. <laughs> Mamamatay ka, gagi.
Inananana ako.
Ito pre. May Lisi, no? Nail kita?
Nice one.
Idol. Lamang ako sa micro ha. So lamang ka sa damage, aminado ko. <laughs>
Nabot yung heal ko kanina? Hindi.
Hindi.
Touch na ako eh. Hindi ko sila umabot.
Hindi na ako nabot ng heal mo. Tapos in-ignite pa ako.
Ito, dragon sila oh. Tara.
Warding.
Tama.
Tara, baratin natin to.
Patay na to, ng Lisi.